Kahit inuman mo pa ng mga gamot, kagaya ng mga Serc na Betahistine. Tanong lang po kuya, araw-araw ka rin ba nahihilo noon at para kang matutumba tapos pag naglalakad, para kang malulula? Tas minsan nga tuhod parang manginginig at walang lakas. Itong hilo, araw-araw talaga to dati. Halos almost mag two years ko nararamdaman to. Halos two years ganun. Para kang nalulula kasi ang tawag dyan, imbalancing. Ang ibig sabihin, yung nararamdaman mo is anxiety disorder na. Mahirap yan, matagal talaga mawala yan. Depende po sa inyo kung ilang taon na yun sa inyo or bago pa lang. Pag bago pa lang, pag wala kang kaalaman dyan, mahirapan ka. Kasi hirap i-manage yung sarili pag ganyan ang nararamdaman. Yung parang nahihilo ka kasi parang feeling mo magkukulapse ka eh pag sobrang atake. Yan po ay dapat mo makontrol habang maaga pa. Kasi pag lumala yan, ikaw rin po mismo mahirapan. Kaya ito po ang gagawin mo. Ang ganyang sintomas, para sa akin medyo mahirap siya kontrolin kasi halos araw-araw ang pahinga mo niyan puro tulog. Pag, pagtulog ka lang, saka ka magpapahinga sa ganun eh. Kusa lang talaga yan mawawala pag hindi mo pinapansin. Kahit inuman mo pa ng mga gamot, kagaya ng mga Serc na Betahistine or mga anong reseta ng doktor, hindi pa yun mawawala. Kasi pagdala ng anxiety disorder na hilo, mahihirapan ka ba tanggalin yan. Kaya kailangan, kagaya sa ginawa ko, huwag mong pansinin, baliwalain mo lang. Pag hilo, sige hilo, bahala ka mahilo dyan. Magsawa din yan, maniwala ka, bigla lang yan mawala. Na pag hindi mo pinapansin sa katagalan, kusa na lang eh, mamimiss mo. Parang hindi na ako nahihilo. Ganun po ang mangyayari niyan. Kasi ganun din po ang nangyari sa akin. Hindi ko naman ininuman ng gamot. Kaya ito ay base lang din sa aking ginawa at saka sa mga na-experience ko ng mga ganong uh, sintomas. Kaya ganun po gagawin ninyo. Pag nahilo, maglagay po kayo ng mga ano, yung maamoy-amoy nyo ng kagaya ng mga Katinko or Efficascent, ano, mga ganyan. Ganyan lang yung amoyin mo, mawawala po yan. Yun po ang gawin ninyo.